Hello, good morning guys! Welcome to my vlog! At dahil day off, kagigising lang ang inat-inat. Gising na din ang mga isda ko guys. Breakfast na daw sila. At syempre, pagkatapos ng isda, tayo din, magkakape na tayo guys. Timpla-timpla na tayo with pandesal po. Ayun, hinahalo-halo. Sige, sausaw na po sa kape. <laughs> At dahil di po tayo mahilig sa palaman, ayan, kikilo na daw po at tumaas agad ang kilo sa kape lang. Ayan, magsasaing na tayo guys para sa tanghalian naman. Magluluto daw po tayo ng papaitang Ilocano. Ayan po, ang gihiwa na ng mga rekado. At ayan po, hinihiwa na ang tuwalya ng baka. Gigisahin na natin po. Tapos na lahat. Yan, halo-halo. Sige. Halo hanggang mahilo. <laughs> Ayan guys, malapit na. Nakailang kulo na yan. Nakatatlo na. Ayan, nilagyan ng sili at lemon. Yan, halo. Tapos pakulaan po. Yan, nilagyan na ng dahon ng sibuyas. At yan po, kakain na tayo. May soft drinks po, Pepsi, panghimagas.